Oo.
Teka.
Ako na ulit, last na bago ikaw, no?
Linawin ko isa lang.
Ah, ay, isa lang. Sige, sige.
Eh kasi may Sandali lang.
Isa lang. Isa lang, o. Sige. Para
Ah, Melvin, sabi mo kasi kanina, hindi lang bansang Israel yung nangingiling ng Sabat at ang ibinigay mo sa amin na patotoo yung kay Adan at Eva.
Kulang, tapos
Saan mo talatang nabasa na nangiling sila ng Sabat?
Nasagot ang tanong ko.
Ang sinabi ko po doon, yung ginawa yung araw ng Sabat, wala doon yung mga Hudyo. Yun ang sinabi ko.
Eh, hindi sabi mo, hindi lang mga Hudyo nangingilim.
Hindi.
Hindi mo sinabi yun?
Ang sinabi ko po, na yung pong Sabat ay ginawa para po sa lahat ng tao.
Hindi lang mga Hudyo.
Hindi lamang po mga Hudyo ang pinagbigyan doon.
Sino pa?
Ay yung para doon sa mga Hudyo lang, kundi sa lahat po ng tao.
Sino pa? Sa lahat ng mga tao.
Sabi po doon, sa lahat.
Ngayon, saan mo nabasa na sa lahat ng mga tao ibinigay? Basa ka at ako'y babasa din na yan ay ibinigay tangi lamang sa bansang Israel. Sige, basa ka, babasa din ako. Ano, basa ka sa lahat ng mga tao, ha? Lahat.
Na ibinigay.
Oo, lahat, ha?
Ang mga
Wag, wag, wag,
Tayo, mga tao tayo dito.
oh, ha? Wag, wag dudukturin yung ano, yung talata, ha?
Ah.
Ang ang sinabi ko po, para sa lahat ng tao.
Sinabi mo lahat ng tao, patunayan mo yan. O sige, eh, basahin mo sa Biblia.
Okay. Yung salitang lahat, may bigay binanggit ka, basa.
Sige, basahin mo. Basahin mo sa lahat ng tao, babasa rin siya.
Babasa din ako na babasa din ako na ito ay para sa bansang Israel. Sige.
Para, para lang ha, para, sa, para lang sa bansa Israel.
Ah.
Para lang.
Lang, oo, bansang Israel.
May salitang lang.
Eh kung may nabasa kang ibang mga hindi bansang Israel na nangiling, ay di hindi lang lang.
Hindi nga, ang tanong, ang sabi mo, para sa bansang
Eh, sige, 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 hindi, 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 sasagot
Ito
Israel lang.
niya.
muna, ito muna.
Ikaw, para sa yung sabi mo kanina, ginawa ang Sabat para sa lahat ng tao.
Technicality yung mga
Asan ba yun sa Biblia?
Ah, saan, saan po?
Huwag kang magdagdag ha, huwag kang magdadagdag ha.
Lahat ng mga tao. Basa.
Oo, tao, lahat ng tao, di ba?
Lahat.
Para sa tao, dahil sa tao.
Lahat. Tayo mga tao.
Oo.
Wow!
Tao.
Pero hindi tayo lahat ng tao.
Oo.
Tao, lahat yun eh.
Ay, ito.
Sa Greek, humankind yun eh.
Basa muna.
Okay po, babasahin ko, babasahin ko po.
Basa, basa.
Sa Marcos two, twenty-seven.
Oh. Ah.
At sinabi niya sa kanila, ginawa ang Sabat ng dahil sa tao, at di ang tao ng dahil sa Sabat.
Oh.
Yun po.
Okay. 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 May nabasa ka bang lahat?
Sabi po dyan sa Greek, sa Greek
Meron wala?
Meron o wala?
po, sa Greek po, yan po ay anthropon.
Hindi.
Humankind po yan.
Hindi. Ang tanong ko, lahat ba?
Humankind po yan.
Lahat ba?
Ay pag sinabi pong humankind, lahat po yun.
Lahat ba yon? Hindi ba Hudyo, hindi ba ano yan?
Humankind nga eh. Humankind, eh, iba Pilipino, hindi tao.
Tao tayo, pero...
Oo, ay di kasama ka dyan. Humankind nga eh, anthropon eh.
Ito, basa ko, ito, ito.
Humankind nga eh. O sige, magbasa kayo.
Hindi siya sigurado na humankind siya.
Pwede, pwede ba akong mag-follow up doon sa tanong niya?
Ah, sige, Basta muna tayo, di ba magbasa tayo?
Ang follow up question ko, kaya nga, sa Greek ka mo, human,
Ah, magbabasa kami.
Follow-up question.
humankind, anthropos.
Pangatlo, pangatlo.
Okay, anthropos, yung anthropos sa'yo, lumilitaw lahat ng tao, tama ba?
Sila lang, sila lang.
Humankind po, sabi doon, tao.
So, lahat ng tao para sa'yo.
Siyempre, humankind nga eh.
Okay.
<laughs>
Pagka binanggit naman ng Biblia, halimbawa, halimbawa, hindi, gusto lang
Pangatlo na yan.
Teka, hindi pa kayo nagbabasa eh.
natin linawin eh. Huwag kang matakot, hindi ka,
Teka lang.
Hindi ka mag-alala, hindi mababasa, hindi mababasa.
hindi ka, huwag kang mag-alala. Babase lang ako sa mga sinasabi
Kuya,
Hindi naman ako natatakot, nagkukuntod ko.
mo. Ay, kasi ba't huwag mong takot?
Wala kami sinasabi na may takot.
O, halimbawa, halimbawa ah, sa sample ako ah, sabi rito, kaya kung paanong sa pamamagitan ng isang pagsuway ay dumating ang hatol sa lahat ng tao.
Ah, no side comment na lang pagka ano. Ah.
Mm-hmm.
Okay. Yung pangsalita sa Biblia, pag sinabing tao lang at salitang lahat ng tao, pareho o hindi?
Pareho, hindi.
Tignan po natin sa Greek. Pareho yan.
Okay. Sa Greek, yung salitang tao lang, anthropos.
Tao.
sabi sa Biblia lang.
Tama?
Anthropon.
Okay, anthropos, anthropon sa Septuagint. Oh.
Sige, nandiyan, no? Tignan natin.
Okay, anthropon, anthropon. So kung anthropon sa ano, sa Greek ano, yung salitang tao, eh yung salita namang lahat ng tao, ano sa Greek yon?
Tignan po natin.
Anthropon lang din ba?
Tignan po natin.
O sige, tignan mo.
Tignan natin.
Pagka napatunayan na hindi lang uh, anthropon ang ibig sabihin, aaminin mo, hindi mo naiintindihan ang mga pinag-aaralan yung mga Sabadista.
Ay, konklusyon mo lang yan.
Okay, kaya, kaya nga eh, ito, tignan natin kung talagang yung pinaninindigan mong aral, tama.
Parang
Di ba? Okay ha?
Talata. Talata.
Talata, talata. Okay, tignan mo nga sa ano mo.
Pero bago ko po sagutin yan, ano po yung lista nyo ng anthropon?
Bro, dos, dos, ah, teka muna ha, teka muna.
Teka lang po ah. Teka lang po Kuya Edwin.
Oh, okay.
Bago ko po sagutin yan, para alam ko yung sagot ko, ano yung ibig sabihin po ninyo, ano naman yung pagkaunawa nyo ng anthropon?
Oh. Teka muna, i-ano muna kita bago kita, ipapaliwanag ko yan kasi sabi mo, pag salitang tao lang sa Greek is anthropos, ibig sabihin, mankind, lahat.
Bago ko, bago ko sumagot, bago ko sumagot ha, humankind, humankind, lahat yun.
Eh paano kung sa, may, sa, may halong ano, halimbawa, lahat ng tao.
Humankind yun eh. May, kasi sa Tagalog, kasi sa Tagalog.
Anthropon lang din ba? Walang dagdag na salitang lahat?
Kaya nga po titignan natin sa Greek.
Okay, <laughs> yan, yan.
Titignan po natin sa Greek.
Tignan mo nga bro sa ano, sa Roma, Roma five eighteen. Kasi, naku, hindi nila naiintindihan eh.
Tapos, bago, bago po niya sagutan, ano po yung ibig sabihin nyo ng anthropon?
Oo, papaliwanag ko yan, huwag kang mag-alala. Okay, oo. Okay.
Ay,
Okay. five eighteen, ano ba yung ano, yung, tik, meron bang, okay.
Kinaklarify niya kasi, kinaklarify niya eh. Kaya nilinaw namin.
Da, dito sa five eighteen, merong nakalagay dyan, sa lahat ng tao. Doon sa Marcos two twenty-seven, wala yung salitang lahat. So, susundan ko yung argumento niya, kung yung bang Marcos two twenty-seven ay katulad din ng kahulugan sa Greek na anthropon, ibig sabihin lahat.
Dito may lahat.
Tingnan natin kung magpareho.
Dapat pareho eh.
Oo, dapat pareho. Pag hindi pareho, hindi niya naiintindihan yung kanyang tinitindigan.
Dapat.
Okay. Okay, basahin mo.
Basahin nila babasahin.
Tingnan mo.
Babasahin, babasahin, bigay mo, babasahin.
Hindi. Ipakita mo sa kanya, basahin mo kung five eighteen ha, baka pas anthropos yun.
Lagyan natin mic.
Nako, mali siya. Pero kung anthropon lang, tama ka.
Tama ka, pag anthropon lang, five eighteen, ha?
So, kailangan magtatali yung dalawang teksto mo na ginamitan ng salitang anthropon.
Okay, tingnan natin kung tatayo yung doktrina mo, pinanghahawakan mo.
Pinakasimple, di ba? Dahil iisa yung pinatutungkulan, ayon sa kanila, sa dalawang teksto, dapat iisa rin yung word na ginagamit sa Greek.
Oo.
Nakuha niyo yung point?
Kasi, kung nakabasa ka lang ng mankind, anthropon, lahat na ng tao.
Oo. Kasi anthropon, lahat ng tao sa isang teksto.
Nako, delikado yan.
Eh may isa pang teksto na gumagamit din ng ganung word, dapat tali.
Sige, hindi, tingnan mo, baka nababasa niya na, nakikita niya na yung ano eh. Ano, ano yung ginamit doon?
Ang sabi po dito, anthropos.
Saan? Anong teksto dyan?
Anong talata?
Ayun po, eighteen. Ito po, basahin niyo po.
eighteen. Oh, kumpletong sentence ba yan, yung nandyan?
Basa, basa, basa.
Ayun po.
Ha?
Ito, nakalagay.
Kumpleto yung, yung teksto mismo.
Ayun o, men, anthropos.
Oh, teka muna ha. Buo ba yan? Buo. Ha?
Ito po, anthropos, oh, binanggit oh.
Teka ha? Teka ha?
Mga technicality kayo nagkukuha na.
Teka muna, malinaw yan.
Technical ba yan?
To all. Ay ano? Pas. Pas. At tignan mo yung anthropo sa ano. Tignan mo, hindi pareho. Tignan mo ha, para
Marcos, Marcos.
Tignan niyo po yung men.
maliwanagan mo ha. Tignan mo ha.
Kasi tinitignan natin doon yung men at saka yung men doon eh.
Ito, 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 ito. Ito, ito. Para makita mo.
Anthropos, anthropos, di ba?
Ah, Marcos two twenty-seven. Marcos two twenty-seven. Hindi, nililinaw lang natin.
Hindi naman, ano, eh, inano lang natin kasi
Mm-hmm.
eh tayo dito eh, anthropos.
Para makita mo yung pagkakaiba.
Mark four na
two twenty-seven.
Hindi niya na Last niya na ang tanong
Pakibuksan mo nga rin yung ano mo bro, yung
Ito, ito.
niya.
two twenty-seven.
Nakasampu na.
Hindi, kinaklarify lang ninyo eh.
Uh, and he said to them, the Sabbath,
Hindi, binilang ko yung tanong niya.
Yung tanong ko eh, kinaklarify lang.
oh,
Ay, hindi po pwede. Follow-up question na yun eh.
Hindi.
Pwede question na yun.
Kinaklarify lang niya.
oh, tignan mo ha.
Pero hindi, follow-up
Oh.
Siya na lang siya magtatanong, di ba?
question na po yun.
Lang.
Follow-up question na yun. Another question na yun.
Oh, tignan mo, oh, walang pas oh. Oh, ayan oh, pas anthropos.
Kaiba.
Pag sinabing pas anthropos, ibig sabihin no, lahat ng tao. Pero pagka man lang, anthropos lang, walang pas.
Opo.
Wala yung salitang lahat.
Papaliwanag po namin, papaliwanag namin. Kasi po, yung context po dyan,
Alam nyo,
Problema yun.
anong problema yun?
you, wait lang po.
Yun? Iba yun,
Malaki yung problema.
Kuya Edwin, Kuya Edwin, lalagyan po natin ng context, yung context.
pagdadagdag yun eh. Pagdadagdag yun eh. Problema yun.
Pag sinabi kasi ito, anthropon of men, ibig sabihin hindi po kasama yung hayop doon.
Ginagawa niyo lang isa. Eh, magkaiba.
Yun po yung binabanggit doon.
Oo.
Kaya kapag kainano mo dito sa may ano, lahat ng tao, anthropon, humankind.
Alam natin yan, huwag mong dagdagan yung talata kahit sa Greek na ang sabi dun. Pagka lahat ng tao ang banggit, pas anthropon.
Anthropon.
Pagkasalitang tao lang, anthropon lang.
Titignan niyo po kasi yung ano niya, yung pong
Kasama.
Anthropon lang.
grammar niya, kuya.
Hindi
Titignan niyo po yung grammar niya.
Yung word for word na lang ang
hindi
Yung, hindi
tinitingnan natin eh.
tao lang.
mo, hindi naman po kasi ganun yung pagbasa sa Bible eh.
Sabi mo hindi
Tao na iba.
Teka, teka muna.
Context po yun eh.
Teka, ito na lang ha.
Malinaw na iba.
Ano sa Greek yung salitang lahat? Kung alam mo.
Ayun po kanina.
Ano yung sa Greek yung salitang lahat? Ano?
Yun nga yung nabasa natin kanina eh.
Ano yun?
O, babasahin natin kung ano yung lahat.
No.
Hindi niya alam.
Alam, yung, yung lahat, yung salitang lahat lang. Ano, ano sa Greek yon?
Ito po ha, babasahin natin yung lahat.
O, sige, basahin mo. Lahat.
Yung salitang lahat ha.
Salitang lahat. Dito dapat eh, sa ano eh.
Kasi nilalahat mo eh. Pag binabasa ka sa sambata, lahat na.
Lahat na.
Eh tayo mga tao eh.
Ang context na, ang context po kasi Pag sinabing tao, tao lang, o dahil sa tao, doon lang sa hayop.
Doon pala makikita.
Diba?
Hindi, pati hayop ka nangingilin eh. Basahin ko sa'yo.
Kasi yung humankind po, generic type po yan.
O, hayop nangingilin.
Ayun po.
Hayop nangingilin. O, basahin ko sa'yo.
Pa, hindi po natin, hindi po natin binabanggit yun. Ang sinabi ko, ah, doon po tayo sa verse twenty-seven eh. Ito po, oh, pantas sa, yung all.
Oh. Oh, pantas yung all.
Oh.
Doon ba sa Marcos two twenty-seven may salitang pantas?
Ito po ba ay tumutukoy sa pangilin ng araw ng Sabat?
Kaya yung pantas, kaya nga ganito eh.
Kasi nire-relate mo dito. Mali yung context mo kuya eh.
Hindi eh.
Hindi eh. Mali. Sandali lang po.
Teka muna.
Hindi mo pwedeng ipagkumpara ito doon sa talata kasi ito hindi naman tungkol sa pangilin ng araw ng Sabat ng tao.
Ay, kaya.
Mali po yung inaano nyo eh.
Saan tatanong?
Tanong naman, tanong nga, tanong.
Tanong naman, Brad.
Sabat.
Meron pa akong tanong.
Tanongin na natin.
Kinaklaro ko muna.
Sabi ng tao kaya hayop.
Hindi, muna.